Pila na tag twenty seconds na na.
Wala kanang nai.
Mga anak.
Ah, mga anak, tiguang na kayo gyapon kay jawat.
Kami diri sa basak guys, ko tungod kay tingtanom na.
Oh. Magka
Ah, mao ni mao ni mga kuan guys, tagod, no? Mao ni salin gahapon nga nagbaha. Mao ni gitawag og tagod, ah, isa-isa. Mao ni tagod. So, iya iyan ning gi ilan ning gi ano gikatag para diretso tanom sa manananom, no? Ayan guys, punta kuan kita sa kuan sa naglarot. So guys, mao ni gitawag og taguran, no? Nganong gitawag ni taguran kay diri ang pun, sa Tagalog sa punlaan, no? Sama ni nanay o nagtag nag nagngibot og tagod.
Ah, na na nang mili nagpadong init.
Ah. Mao ni ang ginabuhat na pag uh, tingtanom na mao ni sila maglarot, oh.
Mo ni among ang trabaho, guys.
Oni guys, bisag nakapangag na sige panglarot guys.
Mao ni trabaho nila guys. Tagpila kay tagpila ang isa ka tagod? Tag
Dos singkwenta.
Dos singkwenta.
Oh. Tag dos singkwenta ang isa ka tagod diri guys, no?
Dos singkwenta lang taon.
Do singkwenta ang butog.
Hmm.
Ulan init antuson.
Oh, tanaw. <laughs>
Kinabuhi mag
Mao ni ang similya sa humay diri sa among probinsya guys.
Kinabuhis mag-uuma.
Ah, lahi lahi among probinsya guys kay dili nang sa machine ang gamit kay sa machine diretso.
Oh, mano-mano.
Oh, diretso itanom. Pero sa amo diri guys, mano-mano ba kung tawag mano-mano ang tao jud oh.
Pag na po'y masin rong magtanom.
Hmm. Oh, mutanom sa ubang ah, China.
Wala na magyalawin to.
Sa China kay mo diretso nagtanom, di ba boss? Diri sa tuwa mano-mano ba oh. Ang isa ka ingani oh tagod bay ah, tag dos singkwenta ang isa ka tagod kung kuan oh.
Mano-mano ra ni ato.
Kabutok.
Butak.
Butok.
Tag do singkwenta ang butog.
Butak sa mga Bulanon, butak. Sa mga Dabawenyo, bugkos.
Butok. Bugkos.
<laughs> Bugkos sa Tagalog, tali.
Sang tali.
<laughs> Kapangag naglumarot guys.
Nagkapangag na ko <laughs> siya lumarot. Ngano day ang ngipon day larot mularot. <laughs>
Hindi na.
Mo ni tag-iya nagyaw-yaw.
Maadto na magmoabot og twenty-two ng humay.
Oh, karon guys, pag humanon.
fifteen raman.
Ah, ayan pang-itsa mao na tag ilang ilang gikatag, no. Gikatag nilang ang taguran, ah taguran ba?
Tagod.
<laughs> Ang tagod gikatag man na aron diretso na tanom sa mga nanumay. Sama ning mga manunumay diri nga paspas kay mo tanom, no.
Oh, shout out guys, shout out.
Na. <laughs> Paspas kay mo tanom ning mananumay diri.
Ay mo kalimot og like guys. Share.
Di, di, pak pakjaw ni pakjaw.
Diara mga anak, kayo din yung kamahan tiguang na.
Ah, yeah. Ah, di siya usab. <laughs> Dara mga anak.
Ah, mga anak, tiguang na kayo gyapon kay jawat.
Oh.
Magkakaon mga mga bata gyapon.
Oh, shout out kasi ang mga nanay.
Shout out
<laughs> Kasi ila ani.
si Basil.
<laughs> Ah, Basel, oh.
Uh,
Parang paspas. Pila pila pakyaw niyo bay? Pila?
This.
Jismil?
This man.
Guys, grabe, Jismil ang pakyaw, duha ra ka duha ra ka tuluwang. <laughs> Duha ra ka luwang, dos mil. Ah, grabe mahal na no. Wa pa jud ni kuan, way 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 requirements. Mao ni mao ni kinabuhi sa probinsya guys no. Basta ingani nga season ting tanom na. Basta pakyaw yun guys, ila jud yung paspason pero pinadlaw ila yung hinadyon.
Imagine guys, parang ginaiman guys.
<laughs> Kay kaya nga inadlaw man gud dito mo na ilang hinay-hinayon nila tanom. Kung pakyaw paspasan jud na kay pakyaw man na. So guys, thank you for watching and please don't forget to subscribe my channel and click the bell button para updated kayo sa aking mga bagong video. Bye bye!